Diyos maray na aldaw saindo gabos, mga amigo, amiga, asin followers. May tanim pala dito na jicama or mas kilala na singkamas.
Wow!
Pwede rin to itanim sa lupa lang, pagapangin sa lupa, or pwede rin na ganito, lagyan ng kawayan. Dito pagapangin. Kuha tayo ng bunga nito. Tingnan natin yung loob. Hanap tayo ng mas magulang na ito. Buksan natin. Pag mga ganito, di pa pwede itanim. Dapat pag medyo kulay itim na yung balat niya, pwede na itanim. Pag mga ganito, hindi pa to pwede. Malambot pa yung buto niya. Dapat yung brown na yung buto niya. Pag mga 6 months.